Blessed day mga kuys, mga kabayan. Kung factory outlet ang hanap mo, marami dito niyan sa Localizer Mall, Tahlia Street, Riyadh, Saudi Arabia. Nandito ang Blue Age, Brand Bazaar, Brands for Less, at ang Fashion for Less. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, silipin natin ang mga presyo dito. Unahin na natin sa Brand Bazaar. Ano yung shirt na yan? Magkano ba yan? forty-nine?
forty-nine isa?
Sa hilera na to. Ayan o, fifty-nine. Mga ano, pants, denim. Lahat dito fifty-nine. Halo-halong brand na ito.
Wala na to mga... Wala na size.
two ninety percent super sale oh.
Wala na sale ano ni.
Wala nang size. Ito maganda U F C. Oh, Puma. Magkano ba? two hundred nine. Putik na yan. Skechers oh. Dating two hundred twenty-nine. one seventy-nine na lang. Ito, Anta shoes. Ganda oh. Magkano? one seventy-nine lang din oh. Ito isa pa Anta shoes. one seventy-nine lang din. <laughs> Kamaingay, naririnig ka. <laughs> Ito mura lang oh. Dating two hundred forty. one twenty-nine na lang. Ayan oh. Skechers pan duty.
twenty-nine na.
Ito.
Ito, jacket ka po.
two hundred twenty-nine, one seventy-nine na lang. Skechers.
Anta?
Saudi, Saudi style na tsinelas. Ayan oh. Dating one twenty-nine, fifty-nine na lang.
Nagmadali si Budget bumili ng
Ram ninety-nine oh. one twenty-nine lang oh. Dating two twenty-nine.
Crocs oh?
Crocs oh. Ito parang Yeezy.
Hada Crocs oh. Easy.
Kano ba yan? twenty-nine lang oh. Ay, ito maganda yung Yeezy style. Parehas lang twenty-nine. Oh, ito oh.
Kaso hindi siya Crocs.
Hmm. one seventy-nine.
Oh no, ano siya oh.
Pambata na ano, Crocs ninety-nine lang oh.
Bagay sa akin ka po.
Safe sa isa, isa dapat.
Oo, wala iba naman siya. Tara. Guys, dito ako sa ano, localizer. Sa may Sahara Mall daw.
twenty-nine lang. Hindi.
fifty-nine to sa.
Oh, lolokohin ka niyan.
Ito. Ito kap, ito to.
Ayun oh.
twenty-nine na lang ako. Wala na kayong pagpipilian. Ayun na lang talaga.
<laughs> May ganun. one forty-nine. Pero dito. Ano presyo?
Ayun nga.
Ito. Ano, two hundred.
Wala. Meron? Ito nga pre.
Ang ganda ng ano. Yan mo pre, holster na oh. sixty-nine lang.
Ang tanong yan ba yung price?
Oh, up to one thousand. Mapamura ka.